Aabot sa 10 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 68 million pesos ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba ng PDEA Region 7 sa Barangay Kasambagan, Cebu City. Nakilala ang nahuling drug suspect na si Harvey Torres, 30 taong gulang na tubong San Pablo City, Laguna at kasalukuyang naninirahan sa nasabing lugar. Nasamsam din kay Torres ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Tinatayang nasa 5,000 gramo ng marijuana na nagkakahalaga ng mahigit 600,000 piso ang nakumpiska sa entrapment operation ng PDEA Laguna Provincial Office at General Mariano Alvarez Municipal Police Station sa GMA Cavite. Naaresto sa operasyon ang high-value drug personalities na nakilalang sina alias John at si alias Utoy. Nakuha rin sa mga drug suspect ang boodle money at mga gamit sa droga. Patay naman ang isang drug suspect habang sugatan naman ang isang PDEA agent sa joint drug buy-bust operation ng PDEA Region 4A at Balayan Municipal Police Station sa Balayan, Batangas. Nakilala ang nasawing suspect na si alias Choi na kabilang sa Regional Target Listed Drug Personality habang naaresto naman ang kasama nitong si alias DJ. Nasa kote sa mga suspect ang mahigit 136,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu, buy-bust money, baril, mga bala at mga drug paraphernalia. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy naman ang pamahalaan sa pagpapaigting ng kampanya laban sa droga.
We are right now po, we are really intensifying po ang ating pong operation dito. No? Considering po na ating pong mga binabantayan po ng mga nagtatangka po na magpasok na illegal na droga dito at maglabas, no? Ay nagiging ano na po sila, no? Nagiging innovative na po sila, no?
Bien Manalo para sa Bayan.